Natin na Cristine Reyes at Derek Ramsay na isang buwan lang magkarelasyon. Ang itinuturong ugat ng hiwalayan, ang anak ni Nadia Montenegro na si Ynna Asistio. Nagpapatrol si Mario Dumaual.
Wala sa itsura ni Cristine Reyes, may pinagdadaanan siya nang makisaya siya sa Dutdutan Tattoo Expo nitong weekend. Yun pala'y nasa proseso siya ng breakup kay Derek Ramsay. Tinanggal na rin sa kanyang social media account ang mga imahe nila ni Derek. Diversyon ni Cristine ang manood ng mixed martial arts at ng P O D. Pati na ang pagsiselfie habang nagpapatato siya ng simbolong krus sa kanyang palad, simbolo umano ng tiwala.
Matagal na po namin plano to eh, last year pa. Meron naman ako tattoo na before pa eh. Gusto ko lang din ng cross.
Napangiwi na lang si Cristine sa biro kung magpapatato din siya ng forever na unang bansag nila sa kanilang pag-iibigan ni Derek.
Saka forever. Saka forever.
Tumanggi na si Derek na magkomento sa breakup. Para kay Cristine, ang mahalagay masaya siya kahit magpapaalam na rin ang kanyang sereng bukas na lang kita mamahalin.
Okay naman po. Last taping na kami. Yun, maraming salamat po dahil ah, patuloy kayong nanonood ng Bukas na Lang Kita Mamahalin. And yun, marami pang kaabang-abang na eksena dyan.
Kumalat naman kanina sa social media ang pagtukoy sa bagong hurado ng Showtime na si Ynna Asistio bilang third party umano sa breakup.
Dahil dyan, ito ang score mo.
We also heard na du- pupunta ng dorm, ng bahay si, si Derek, ano?
Yeah, nagkaroon ng time na gano'n kasi nga um, nung nagkakilala kami, group of friends naman kami, hindi naman po kaming dalawa lang. Si Cristine, matagal ko ng kaibigan. Then si Derek, parang last month ko lang siya nakilala. Gusto ko lang i-clear sa lahat na never akong niligawan ni Derek. Sana po hindi na lang ako isama kasi ano problema po nila yon. And kagagaling ko lang sa breakup, ayoko pong pumasok pa ulit sa relasyon.
Umaasa si Ynna, magkakaayos pa sina Derek at Cristine. Mario Dumaual, Patrol ng Pilipino.